Magandang araw. At narito yung ating tatalakayin sa araw na ito ukol sa kahulugan ng kagamitang pampagtuturo, kahalagahan ng kagamitang pampagtuturo, at mga simulain sa paghahanda ng mga kagamitang pampagtuturo. Narito yung apat. Una ay ang halimbawa ng mga kagamitang pampagtuturo. Narito yung mga listahan na magkahalong makabago at makaluma. Meron tayong una, PowerPoint Interactive. Ikalawa, Mentimeter. Pangatlo, Curipod. Pang-apat, Paper Pencil Test. Panglima, larawan, paggamit ng mga larawan, at paggamit ng guro ng lapel. Ito yung halimbawa ng Curipod. So, ang Curipod ay isang makabagong kagamitan na pwede niyong gamitin sa sarili or yung gagawin ninyo sa loob ng classroom na pwede kayong maglaro. Maraming mga laro dito na pwede niyong gamitin. Kahulugan ng kagamitang pampagtuturo. Ito ay anumang bagay o sitwasyong ginagamit ng guro na nakatutulong sa proseso ng pagtuturo at pagkatuto. Mga simulain, prinsipyo at teorya. Paalala na ang itong mga impormasyon na ito ay hindi akin. Uh, ginamit ko lang ito. Ito ay mula sa gawa ni Joric James Bersier. Sa paghahanda ng kagamitang panturo, kinakailangan na isalang-alang at maunawaan ng mabuti ang mga prinsipyo at teorya sa paggamit at pagdisenyo ng kagamitang panturo. Ang teorya ay tumutukoy sa kung gaano kaganda ang pagkakapaliwanag sa isang bagay na pinaghandaan. Ayon kay Rignot noong isang libo siyam na raan walumpu't tatlo, ang teorya ay isang set ng modelo at ang prinsipyo at teoryang ito ay matutukoy lamang sa pamamagitan ng descriptive at perspective na anyo. Ayon naman kay Seals noong isang libo siyam na raan siyamnapu't pito, ang teorya ay paliwanag ng pinomena at pangyayari na makatutulong sa pag-aaral at lubusang maunawaan ang talakayan. So lahat ng mga impormasyon na ibabanggit sa talakayang ito ay upang magkaroon kayo ng kaalaman ukol sa kagamitang pampagtuturo. Paghahanda ng mga instruksyonal na mga kagamitan. Pinakauna ay gawing malinaw at tiyak ang layunin ng pagtuturo. Bilang isang guro ay dapat alamin mo kung ano nga ba ang layunin sa paksang iyong ituturo. Kasi doon iikot ang iyong uh, pagtuturo at higit sa lahat, yung materyales mo na gagamitin. Pangalawa, angkop sa paksang aralin ang kagamitan. Hindi ka basta-bastang gagamit ng mga kagamitan na hindi naaayon sa paksa. Halimbawa nito, yung uh, baitang pito, hindi akma yung mga kagamitan na panunood ng mga pelikula na ukol sa sexualidad, ukol sa uh, Halimbawa, pagpatay sa sarili, parang bata pa sila para panoorin yung ganong bagay. Pangatlo, katangian at karanasan ng mga mag-aaral. Maraming paraan para matukoy yung katangian ng mga mag-aaral. Importante ito sapagkat dumidepende ang iyong gawain at mga kagamitan sa katangian ng iyong mga mag-aaral. Kung sila ba ay mahina sa pagsulat, kung sila ba ay mahina sa pakikinig. So bilang isang guro, dapat mo itong alamin. Pang-apat, tiyakin ang tagal ng panahon ng paggamit ng kagamitan. Dapat nakaplano na sa isipan mo kung ilang minuto mo gagamitin ang kagamitang ito para sakto doon sa isang oras mong talakayan. Panglima, alamin ang tamang paraan ng paggamit. Huwag na huwag kang gagamit ng mga kagamitan na hindi mo alam kung paano gamitin. Pagtatawanan ka lamang ng mga estudyante o mababagot ang mga estudyante sapagkat hindi mo alam kung ano ang tamang paggamit ng kagamitan na iyon. Paghahanda pa rin ito. Pang-anim, tiyaking may mapagkukunan at abot ng budget ang mga kagamitan. Ibig sabihin, huwag kang gumasto ng malaking pera para lang mabili mo yung gusto mong materyales. Kahit na yung mga materyales katulad ng ballpen, katulad ng bag, katulad ng mga makikita natin sa paligid, pwede yung gawing materyales. Depende na yan sa pagkamalikhain ng isang guro sa kanyang pagtuturo. Ilan sa mga pangunahing kasanayang dapat taglayin ng mga guro, ito ay ukol sa mga teacher na nagtuturo. Ano yung dapat nilang alamin sa kanilang sarili para sa paghahanda ng kanilang kagamitan? Una, dapat mahusay sila sa paksang aralin. Ibig sabihin may mastery. Hinding-hindi maniniwala ang isang estudyante kung alam nila ng isang teacher walang alam sa kanyang itinuturo. At alam na alam yan ng mga estudyante kasi yan sila, marami yan silang napagkukuhanan ng impormasyon. May, mayroon nga tayong kasabihan na hindi mo maibigay kung ikaw mismo walang ganun. Pangalawa, malalim na pagkilala sa mga mag-aaral na dapat na dapat mong alamin talaga yung estudyante mo. Pangatlo, mapag-isip ng iba't ibang estratehiya sa pagtuturo. Alam natin na mayroon tayong multiple of intelligence, di ba? So, ibig sabihin, ikaw bilang isang guro, kailangan mong hubugin ang kanilang mga talento sa pamamagitan ng iba't ibang mga estratehiya. At higit sa lahat, para magkaroon na rin ng interest yung mga estudyante. Pangapat, masining sa paglikha, masipag sa paggawa, yung pagsasarili na natin, no? Kapag gagawa tayo ng plano, sikapin natin na maganda yung pagkagawa at maparaan sa pangangailangan. Dahilan kung bakit kailangan ng guro ang mga instruksyonal na kagamitan: kalinawan ng aralin, pagpapanatili ng atensyon, pagpapanatili ng memorya, at pagkamalikhain.
Kahalagahan ng kagamitang panturo. Una, nagiging makatotohanan sa mga mag-aaral ang talakayan sapagkat authentic assessment na yung ginagawa mo. Ibig sabihin, nakauugnay na sila sa iyong sinasabi kasi nakikita mismo nila sa paligid ang iyong sinasabi o yung nagginamit mo na kagamitan. Pangalawa, walang naaaksayang panahon at oras sa mag-aaral at guro sapagkat pagtuturo at pagkatuto. Pangatlo, nababawasan ang pagiging dominante ng guro sa pagsasalita. Take note nito ha, hindi palagi ang teacher yung nagsasalita. As much as possible, yung mga estudyante, yung opinion nila, maipalabas nila. Pang-apat, tumutulong sa pagsasakatuparan ng mga layunin sa pagtuturo. Sabi pa nga sa talakay sa iba pang kahalagahan, ang kagamitang panturo ay gabay ng guro sa talakayan. Panglima, gumising sa kawilihan ng mag-aral at humikayat ng interaksyon. Ngayong panahon, grabe na yung mga estudyante. More on visual na sila at kinesthetic. Gusto nilang gagalaw talaga sila or gusto nila nakikita nila larawan. Kasi yung mga teacher kasi may iba na PowerPoint, ang daming mga um, sulat, no? Tapos hindi pa mabasa yung mga nasulat sa PowerPoint. So it's a no-no sa panahon ngayon. Kalikasan at katangian ng epektibong kagamitang panturo ayon kay Tomlinson. Una, may impact. May impact sa estudyante. Ibig sabihin, isipin palagi ng teacher kung ito ba ay kailangan ng mga estudyante or magustuhan ba ito ng mga estudyante. Una, orihinalidad. Ikalawa, pagkakaiba-iba. Yung materyales mo, hindi bukas ito naman ang gamitin mo, bukas ito naman. Dapat mayroon pa rin surprise, kumbaga, para yung mga estudyante is nagkaroon ng attention. Pangatlo, kaluguran. At pang-apat is kawilihan. Ang ikalawa ay ang may bunga. Ibig sabihin may, may resulta na makikita, no? At magagamit talaga nila sa kanilang sarili yung mga natutuhan nila doon sa iyong itinuro. Mga panuntunan at dapat tandaan. Lahat ng instructional na mga kagamitan ay pantulong sa pagtuturo. Hindi nito hinahalinhan ang guro. So, ibig sabihin, guide or gabay or pantulong lamang yung materyales, hindi dapat natatakpan yung mater yung ng guro, uh, hindi natatakpan ng materyales ang guro. Minsan kasi ang teacher sa ang mga estudyante doon na lang sa materyales kasi sobrang aesthetic, sobrang ang ganda tingnan. Pero yung karunungan hindi na nila nakuha kasi doon na lamang sila nakafocus. Dapat titingnan ng guro na dapat ginamit niya yung materyales para makuha ng mga estudyante yung paksang kanyang itatalakay. Pangalawa, piliin ang instructional na kagamitang pinakaangkop at pinakaakma sa iyong mga layunin. So babalik at babalik pa rin tayo sa layunin kung bakit mo itinuro ang paksa na iyon. At pangatlo, kailangan gumamit ng variety ng mga kasangkapan at kagamitan tulad ng video, computer, overhead projector at chalkboard at marami pang iba na makabago.
Mga katanungan, maaari niyong ikomento sa baba kung mayroon kayong mga katanungan. Punta tayo sa iba't ibang mga pag-aaral sa iba't ibang mundo ukol sa paggamit ng uh, kagamitang pampagtuturo. Una, ito ay pananaliksik na ginawa ni Alamri et al. Noong dalawa at Malinauskas at Hozirin noong dalawang libo't dalawampu. Sinabi nila na kapag uh, mayroon daw mga estudyante na mas gusto nilang matuto, no, mas naiengganyo silang makilahok kung mayroong gina-, gumagamit ang mga guro ng tradisyonal na mga uh, tradisyonal na halimbawa paraan. Ibig sabihin, yung paggamit ng papel sa pagsusulit, paggamit ng ibang tradisyonal na paraan ng assessment ay pwede pa rin hanggang sa kasalukuyan kasi napatunayan sa pag-aaral. Ikalawang pag-aaral, lumabas din sa pag-aaral na nagkakaroon ng mas ma-, magkaroon ng pakikilahok ang mga estudyante kapag gumagamit ng tradisyonal. Ito ay dagdag pa rin nila Al-, Alamre et al. At Malinauskas at Hozirin sa kanilang pag-aaral. Sunod ay pag-aaral ni Alamre pa rin, no? Sinabi niya na ang mga estudyante daw ay mas nag-i-engage or mas nakikilahok daw kung meron din silang, parang sila lang yung gagawa. Sinabi dito na students' interest and engagement in classroom activities increase their intrinsic motivation and student autonomy supported learning activities. So, ibig sabihin, mayroon din silang panahon na sila lang muna. Okay, yan ay napatunayan dito. So, ibig sabihin, pwede ka rin gumamit ng mga materyales na yung isa lang estudyante ang humahawak, hindi by group. So, yun yung sa pag-aaral ni Alambre. Tingnan natin sa pag-aaral ni Sonam et al. Noong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang sinabi dito na sa paggamit daw ng mga textbooks, paggamit ng mga authentic na mga kagamitan, ay mas, no, mas gusto daw ito ng mga estudyante. Tingnan ninyo ha. The finding revealed that the authentic and appropriate textbooks and the use of interesting varieties of teaching learning materials by teachers affect the attitudes of students towards learning. Mas gusto nila matuto kung authentic, no? At tamang-tama yung mga libro. So, ibig sabihin, yung libro, alam natin, ito ay makaluma. Pero kung tama at angkop sa mga bata yung libro na yun, gusto nila yung basahin, gusto nila yung gamitin. At pinaka-importante dito yung authentic. Ibig sabihin, makaugnay sila sa pinapakita o ginagamit ng guro ng mga materyales.
At dito naman sa pag-aaral ni Gerald, Richa, and Kiran sa parehong taon, sinabi dito na the results of the study points out that e-content and e-learning having interactive features like animation, better organization, collaborative features enhance the learning motivation of students. So, ibig sabihin, yung e-learning, pag sinabi nating e-learning, yung mga uh, video na pinapanood, animation, paggamit ng animation, paggamit ng iba't ibang aplikasyon online, ay mas nakukuha yung interest ng mga bata. Sunod, sa study ni Nadhiran, uh, Nadhira Maskoroton Hadianto and Harry Sudarto sa taong sa kasalukuyang taon. This research showed that there are differences in learning outcomes between students who use WordWall. So, ibig sabihin, sa kanyang pag-aaral, gumamit siya ng WordWall, napansin niya na mas may impact yung kagamitan na ito kaysa doon sa hindi gumamit. So kung mapapansin natin na kapag ang guro ay alam yung mga makabagong uh, kagamitan, ay mas nai-enhance yung learning ng kanyang mga kabat ng mga kabataan. So bilang konklusyon, hindi sa lahat ng pagkakataon epektibo ang makabagong teknolohiya at hindi sa lahat ng panahon epektibo ang makaluma. So pwede nating isabay ang dalawa batay doon sa mga uh, nakalap nating impormasyon. At yun lamang po at maraming